Nakikita nyo yung mga parang langaw na yan. Yan yung mga honeybee. Yan ang bahay nila. Medyo kakaiba yan sa kuan, ibang honeybee na gwit-gwit na kulay dilaw. Mas maliit ng konti ito. Ito ay mga tawag sa amin ito ay kamomo. Ewan ko lang sa ibang probinsya. Yan, maliliit lang sila. Para silang mga langaw or parang langgam. Yan, dyan sila nag-iipon ng kanilang mga ginagawang honeybee. Yung butas na yan. Box po yan, box. Ayan. Yan, daming box na, no? Patong-patong. Bawat isa niyan, meron laman sa loob na uh, bahay nila, yung pinaka-honeybee na. Ayan. Ang dami, oh. Gagapangan sila. Gumagawa sila ng katas ng honeybee. Masarap yan.